Hello, hello mga ka-artist. Ako po si Zedrick Jon Mariano. Tawagin niyo ako yung Zed, Zed or ka-artist Zed. Oops! Intro, intro muna tayo mga ka-artist. And punta natin, uh, matikman natin pares ni Hiwaga at maibigay yung drawing kay Hiwaga. Huwag natin kalimutan like, share, and subscribe ang aking YouTube channel para maging updated ka sa mga future vlog ko. Bago natin tikman natin ang pares, napakasarap ng pares. Etong, sandali, ang drawing kay Hiwaga, kay Idol Hiwaga. So, bago maibigay natin drawing, so tara na, tikman natin ang kanyang pares. Anong, anong sa honest review natin. So tara na, let's go mga ka-artist. It, ito yung ang pares kay Hiwaga. If tama ko, ninety-nine pesos at may unlimited free rice, unlimited rice, ito unlimited juice. Ito pa, meron pa additional to. So tara, let's honest review natin. Excited, excited ako makakain ng pares ni Hiwaga. So tara na, let's go mga ka-artist. Pati mga viewers. Tik, tara, tikman na. Itong pares to, eh. Umpisa natin. Oh. Honest review, tikman natin. Hmm, sarap ah.
Saan? What?
Itong un- unlimited rice, free rice. Dito, tikman natin dito sa rice dito.
Hiwaga, di video ka Hiwaga. Video ka.
Hmm, sarap ah. Panalo to. Okay to. Hmm. Tikman natin yung laman. Hmm. Sarap. Para sa akin, ang score ko, perfect score, ten over ten. Dahil mas, sobrang masarap ng pares ni Hiwaga. Sa mga ka-artist, kung gusto niyong pumunta ng pares ni Hiwaga, andito lang sa Litex, Quezon City, malapit sa Commonwealth Avenue.
Yun yung nakita ko sa ano, Facebook.
Bali, ninety-nine pesos, may free rice, free soft drinks,
Sinunog na nila yung barbecue sa baba.
unlimited, unlimited po siyang kanin, unlimited soft drinks, tsaka may juice pa. So, so tara na, let's go mga ka-artist.
Panalo. Almost paubos na.
Ano
Para sa akin, ang score sa akin, ten over ten yung pares ni Hiwaga. Sobrang sarap. Promise. Kapag pumunta kayo ng pares ni Hiwaga sa Litex, Quezon City, sigurado wow na wow at sobrang masarap. Ubusin na to. Hmm, ubos na. Thank you sa pag-appreciate mo sa drawing para sa'yo.
Yes, thank you.
Sa ngayon, pwede ka mag-invite sa mga viewers ko at solid supporters at mga kakilala, mga kakilala.
Ayan guys, sa mga madlang kay Hiwaga po, sa hindi pa po nakakaalam at hindi pa po nakakapunta po sa pwesto ni Hiwaga, dito lang yan matatagpuan sa Quezon City, Litex Commonwealth. Ayan, twenty-four hours po kaming open, ninety-nine lang, and your rice, and gusto niyo sabaw, free soft drinks yan. At hindi pa dyan natatapos ang tinatawag na ani ni Hiwaga dahil take off, ani love, ani kiss, ani hug. Yan si Hiwaga, may bitbit na biyaya. Thank you and God bless.
Sa mga ka-artist, huwag nating kalimutan, suportahan natin sa mga resto owner kagaya ni Hiwaga at itong pagkain pares, pang pagkain Pilipino at pagkain pang masa. Maraming salamat mga ka-artist.
Yes, please like and follow and share po my page, Hiwaga Pares Overload two point zero at saka Hiwaga Pares po. Yan. God bless you always. Bye.